Halagang 50 pesos mo, panalong panalo na. Hindi ka na matatalo sa view pa lang nito. Maaari mong pang-vlog, maaari mong pang-remembrance sa buhay mo, o maaaring ipakita mo sa kapwa mo itong lugar na to. Ito'y panalong panalo. Sa anggulo man natin tignan, anong masasabi mo?
Napakaganda, sulit na sulit.
Sa halagang ano?
Halagang 50 pesos. Hindi mo maramdaman ang gutom. <laughs>
Natagpuan na nga natin yung hinahanap natin. Nandito na nga tayo sa Casa Peregrine. Siguro papasukin na nga natin to. Alamin na natin kung magkano yung entrance nito. Sa kasalukuyan, nandito na nga tayo sa isang lugar na masasabi nga natin, hindi ko pa alam kung maganda o ano man yung natatago nitong ganda. Kaya alamin pa natin ngayon. Ngayon, anong gagawin muna namin dito?
Entrance po, magla-log po.
Magkano yung pinakang entrance niya?
50 po ang entrance.
50 pesos hanggang?
Address card na po.
Hanggang anong oras
Hanggang 9 naman po kami. Hanggang 9 po.
Ng gabi?
Ayan. 5 to 9 po.
5 to 9 pala yung schedule dito. Siguro panandalian muna natin, iikot natin yung camera dito sa bungad na entrada. Ito sa tingin ko, bungad pa lang, may kagandahan na siya. Ano pa? Tara na! Alamin na natin siya kung ano nga yung natatagong nitong ganda. Ito yung malawak din yung parking area nila. Yung nga yung dinaanan natin, medyo makitid lang. Basta sa akin nakikita, ito yung view pa lang, panalo na. Pwede ka nang umakyat doon at makikita mo na yung pinakang kataas-taasan niya. Treehouse. Nung pababa pa lang ako, hindi ko mawari na ganito pala kaganda to. Makikita mo nga yung lovebird dito. Doon sa pag-entrance mo na yon, ito yung nasa bungad lang siya. Wala akong masasabi kundi puro wow na lang siguro yung masasabi natin dito. Makikita mo naman yung itsura niya talaga. Patuloy-tuloy natin, dinadaan-daan lang yung camera para view pa lang, panalong-panalo na. Meron mga view deck pa rito. Anong masasabi mo naman sa iyong natatanaw?
Nakaka-amaze. Sobra. Grabe.
Babain natin yung ibang bahagi nito para makita nga natin kung ano nga talaga yung karapat-dapat nating makita pa. Dito muna tayo sa bandang left side, pagpasok mo dun sa entrance, ito muna yung una nating nakikita. Ang tulay nga rito na mag-uugnay papunta dun sa kabilang side. At makikita mo nga rito yung mga isda nila. Casa Peregrine Resort and Restaurant. Maaari tayong kumain dito ng anumang uri ng masarap. Pababa na nga tayo ng pababa. At ito naman, meron naman dito mga kubo-kubo rin o kaya mga kubol na pwede kang kumain siguro dito. Pero kailangan tingnan mo rin yung inaapakan mo pala. Ayun, makikita mo naman doon.
Ito may running water dito. Padaos-dusan pero hindi pwedeng padaos-dusan to. <laughs> Pag pinadaos-dusan mo to, peligro yung buhay mo dito. <laughs> Bagay naman na yun para mga swimming pool. Siguro pwedeng lagyan ng mga isda rin yun. Ito yung pinakamagandang kainan. Karap ka dun sa kabundukan habang sumusubo ka siguro. Makikita mo yung kabundukan. Babain muna natin to ng babain para makita natin yung pinakang ilog niya. Ito ba yung tunay ito, itong kahoy na to? Tunay, di ba?
Tunay.
Kagandahan nitong kahoy na to, itong inaapakan natin yung ilalim. Tapos yung ibabaw kahoy. Isusum na siguro natin yung camera para mas makita pa natin ang malapitan. Papakita nga natin dito yung mga iba't ibang aktibidad to na pwede kang gawin dito. 6 a.m. to 5 p.m. daily. Sa aking nakita at napansin, siguro talagang 50 pesos mo. Panalong panalo na. Hindi ka na matatalo sa view pa lang nito. Maaari mong pang-vlog, maaari mong pang-remembrance sa buhay mo, o maaaring ipakita mo sa kapwa mo itong lugar na to. Ito'y panalong panalo. Akyatin na natin itong kubo na to para makita pa natin kung ano yung mas maganda pa. Kailangan maingat ka lang sa apak mo rin dito. Itong kaliwang bahagi naman natin, ito yung ipapakita natin ganda nito. Ayun, nakita mo na yung dinaanan natin, yung pinunta natin. Ayun na yung nasa baba na yun. Pwede kang mag-exercise na doon o kaya kung anumang aktibidad. Sa anggulo man natin tignan, anong masasabi mo?
Napakaganda, sulit na sulit.
Sa halagang ano?
Halagang 50 pesos. Hindi mo maramdaman ang gutom. <laughs>
Titingnan natin yung mga Titingnan din natin dito yung mga kainan.
Busog na busog ang mga mata.
Kung ano yung masarap na makakain natin dito.
Kain.
Tara pa, ikutin pa natin to.
Sky's the limit.
Ang dami mga treehouse dito. Siguro mga apat na yung nakita kong treehouse. Ito naman kung saan nandito nga yung kusina nila. Na ito ka na maaaring umorder ng anumang makakain. Lakad-lakad muna tayo para makita pa natin yung iba. Nandito naman yung kung ano man yung pagkain na natin pwedeng orderin. Dito na siya matatagpuan. Itong kapatid ko siya ay naghanap na ng ma-order. Ikutin muna natin ang ikutin. Shoutout sa atin lahat.
Sir.
Tayo ba yung kakilala?
Napapanood lang, sir. Napapanood lang
Saan mo ako nakikita? Ay, sa Facebook. Yan. Ako nga pala muli si Mr. Peps.
Shoutout sa inyong lahat. Nandito nga tayo sa Casa Peregrine. Matanong ko nga pala, ano yung pinakang best seller nyo naman dito? Yung talagang
Sir, pork sisig po tsaka beef caldereta.
beef sisig, yung maaari mo bang i-recommend kay Mr. Peps? At yung kaldereta raw.
Caldereta po, sir.
Kaldereta ang kambing o baka?
Baka po, baka.
Matanong ko nga, magkano naman per order nyo? Halimbawa, for two heads, sa isang dalawa katao.
Pwede po sa tatlo, sir. 460 yata.
460. Siguro, mamaya siguro malalaman natin kung masarap nga ba siya. Shout out. Hindi lang yung baba yung maganda, kahit yung selling area niya, may mga dekorasyon native siya. May mga palawit. Hindi na nga natin palalampasin to, kundi magpakita ng ganda. Pwede ka rin mag-ugoy-ugoy dito. Kaya yung buhay. Ayan, sabit sa puno. Nandito naman to, bagay na bagay ito sa magjowa. O kahit hindi kayo magjowa, sa pamilya, barkada, pwede-pwede siya. Pa natin tong bagay na to. Kung makikita natin, siguro nasa kalagitnaan na tayo ng pagpapaikot. Patuloy-tuloy lang natin ikutin. Yung view na lang siguro, panalo na. Lahat ng lugar dito sa San Mateo Rizal, masasabi ko itong view na to, panalong-panalo talaga to. At marami silang aktibidad dito. Hindi lang nag-iisa, hindi lang nagdalawa, kundi marami talaga. Kasi maaari kang mag-swim, tulad doon, magduyan-duyan ka ron. Uy, lumampas na. Ayun. Maaari ka lang gumapang kung malakas yung loob mo. <laughs> Pag malakas yung loob mo, pwede kang magganito. Kasi unang-una, nandun ka sa bangin, pupulutin. <laughs> Tinatanaw mo naman dyan.
Kagandahan. Kagandahan ng view.
Yun. Ito, pababain pa natin bahagi na to. Itong ibang bahagi naman itong ating ipapakita. Ito naman, makikita mo naman itong mga hugis puso na to. Siguro yung mga bata, mag-i-enjoy na mag-i-enjoy talaga rito gawa ng may palaruan din pang bata. Ito naman yung likod ng restaurant nila. Itong bahagi nating pinapakita. At ito naman siguro yung... Anong bahagi naman to?
Ah, doon.
May swimming pool naman dito.
Pwede pumasok doon.
Kwarto-kwarto nila. Kung makikita natin na to. Kung halimbawa kukuha ka nga ng room dito, dito na matatagpuan. Wala dyan, papakita rin natin dito yung restroom nila. Kung gaano nga siya kaganda o kaya kakomportable yung customer. Ito pala yung panlalaki. Ito yung makikita natin maganda. Malinis.
Bababa pa tayo ng bababa para makita pa natin yung ibang bahagi pa. Na kung ano man nga yung natatago niyang ganda. Yan, tuloy-tuloy na tayo sa kagandahan. Siguro pupuntahan na natin yon, yung hanging bridge na yun. Hindi natin alam kung ano yung gagawin doon at ginagawa pa pala. Titingnan na lang natin mamaya. Yun. Kitang-kita na natin sa ating mga mata kung ano yung natatago niyang ganda. Ayun, nakikita na nga natin yung nag-uugoy-ugoy. Sa tingin ko, kaya nga ba ni Mr. Peps to? Subukan natin kung kaya pa. <laughs>
Wag na!
Lakasan pa raw!
Wag na!
Ano naman masasabi mo? Eh, ikaw ba'y <laughs> kanina na parang gusto mo lang umiyak, ngayon parang nakangiti ka. <laughs> Ano ba? Swabe ba o masaya? Masarap? Anong eksperyensya?
All of the above.
<laughs> Nasa kalagitnaan pala yung pakiramdam niya. <laughs> Ito na yung isa sa pinakamasarap na bersyon. Yung kakain na tayo. Dito tayo sa treehouse kakain. Ikutin na natin to. Kung kumakain ka, makikita mo yung magandang view. Ano ba yung mga bestseller natin dito, friend? Ano may re-recommenda mo? Yung pinakang fast-moving items nyo.
Tapos sulog po.
Halo-halo siguro.
Oo, pwede.
Tapos yung isang tapa. Namang halo-halo, 220. Ito ba yung special na to?
Special po yan.
Good. Makikita natin dito. Ito yung upuan niya, gawa sa rotan. Napakatibay. Ito na nga yung unang hinain sa atin. Atas. Yun. Ito yung special halo-halo nila. Subukan na nga natin to. Patunayan na lang ng dila natin kung gaano nga kasarap siya. Mainit pa.
Mainit pa.
Dila na lang natin yung husga kung gaano nga kasarap siya. Ano pa nga ba? Subukan na natin siya. Unang kagat. Yummy yummy na. At yung texture ng laman niya, hindi siya maugat, hindi siya matigas. Malambot lang siya. Kaiser.
Sa lahat ng kinakain ko, pag narinig kong tumutunog, para sa akin masarap na siya. Tulad yan ng chicharon, wala naman lasa talaga yun. Bakit? Sabi nila napakasarap. Yun talaga yung totoo. Masarap siya. Kaya ano pa? Tara na! Panalo. Tas,
Pangsabaw.
di pa natin mahalo to, bawasan muna natin.
Pre.
Subukan na nga natin kung gaano kasarap siya. Abaw, kasi punong-puno.
Natulo.
Leche flan, masarap. Leche flan pa lang, panalo na. Ito, di ko alam kung ano to. Ubi naman. Ibabaw pa lang, masarap na. Lalo na yung ilalim nito. Ang daming halo nito. Lalagyan natin ng gatas.
Walang chocolate, walang man. Kape, oh.
Panalo. Umaapaw sa dami. Umaapaw din yung sarap niya. Hindi natin mahalo pa na maigi. Punong-puno. Para sa sangkap na. Panalo. Halos madalas tayong kumain ng halo-halo. Kung saan-saan. May dalawa akong nakainan na halo-halo. Yung isa sa Tayabas, Quezon. Isa rin sa pinakamasarap yun. Pero ito, talagang 220. Siguro kung may pera ka rin lang naman, hindi mo na makakain yung 220. Pero ito, malalasahan mo siya ng lubos talaga. Panalong panalo. Bagamat hindi tayo endorser dito sa lugar na to. Tayo consumer lang. Kaya ano pa? Tuloy-tuloy na tayo. Makikita niyo mamaya kung magkano ang babayaran natin dito. Sushoot na natin lahat ng gatas. Kasi kasya naman na siya. At mikos-mikosin na natin. Yung isa nito, isang order, busog ka na. Halos di mo kayang ubusin. Kahit di ka na kumain ng kanin.
Napakalaki ng bowl niya. At ang dami ng halo. Sarit-sari na. Magbabayad na tayo kung magkano yung ating babayaran. Ito na yung katibayan. Ito yung nag-aalagang 803. Ayan, makikita niyo naman. Base sa aking karanasan at karanasan, ito ay medyo may kaunting kamahalan pero may kasarapan. Siguro subok na natin yon sa mga ganitong lugar kasi unang-una panalo na tayo dito sa view pa lang. Panalo ko na. Wala tayong ibang gagawin kundi
Out namin yun doon.
ibayad na natin sa kanya to. Magkano 800?
O 3.
803. Siguro may kaunting matitira rito. Siguro dahil maganda yung serbisyo publiko nila, silang dalawa yung nag-assist dito. Bahala na kayo nito. Paghatian nyo na lang yung matitira.
Okay, thank you, sir. God bless.
Shoutout sa'yo. Anong pangalan mo?
Jonathan po, Bansil.
Jonathan, taga saan ka nga?
Taga Davao.
Taga Davao yan. Paano? Salamat. Ingat. So, nandito sila kuya bilang isang entertainer dito. Tatanungin natin ng kaunting impormasyon. Ito ba pag kumanta kayo, magkakaroon kami ng kabayaran o ano naman yung aming gagawin?
Vlogger kasi yun eh.
Para sa pagkanta niyo ba?
Si Mr. Pip.
Ikaw na bahala, sir, para sa Bantay Bata.
Ito ay wala naman pala silang hinihinging kabayaran.
Basta mapasaya namin kayo.
Kung sakasakali man pala, magbibigay tayo ng mula sa ating puso. Pwede naman.
Pag malaki ang puso, sir, malaki din binibigay.
Malaki rin, oo.
Pag maliit, maliit din.
Yari.
Pwede naman siguro. Sige, simulan nyo na. Ano bang kanya? Bicol song, meron ka bang alam? Ayan, Bicol song na lang. Kasi Bicolano tayo.
Sarong pamilya. Isang gabi.
Hindi. Ayan, sisimulan na nga nila.
Sarong banggi sa igdaan, nagkadangog.
Mahurag pa si Manay. Ano masabi mo naman kay Manay sa boses niya?
Ganda. Magayon.
Ayun, mahurag.
Imong lawod na hiling ko maliwanag.
Mahurag. Shoutout sa inyo. Nakita nga natin at nasaksiyan yung boses ni Manay.
Di sinasadya.
At narinig pala na ito'y may tinatagong talento pala to si Manay.
Di ko lang
Manay, maraming maraming salamat sa iyo, pero dahil barat si Mr. Peps, ito lang yung kaya nating ibigay.
<laughs>
Galing sa puso. Galing naman sa puso to.
Oo, galing naman sa puso.
Nagmula sa kaibuturan. Salamat.
1,000.
Ay, hindi. <laughs> Bibiro lang yun. Halagang sandaan lang yun.
Sige, salamat, salamat.
<laughs> Salamat din. Ingat. Ito yung magtatakip siling na. Papakita na natin yung pinakang kamunduan niya sa gabi.
At makikita na natin yung mga kumukuti-kuti. Muli, Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Pagpalain sana tayo ng Poong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, hanggang sa muli!